Ito, may sigarilyas kami. Ayan o, sigarilyas. Ito yung sitawan na hinarvest nila mama nung ano, nung Biyernes. Ayan na, madami ng bunga agad oh. At ito nga pala guys, yung ano, yung okrahan. Mm, guys, oh, ito yung tamang laki ng sitaw. Dito naman guys, sa harap ng bahay, sa harap niya mismo ay ayan, may mga Hi guys! Welcome back ulit sa aking munting YouTube channel. So, salamat salamat sa ating mga subscribers at viewers. Yan guys, ngayon ay mag-ikot ulit tayo dito sa aming farm dahil ilang buwan ko na rin itong hindi na content dahil nagtatrabaho ako sa ano sa Bataraza, no? Kaya ngayon ikutin natin kasi hindi ko pa rin ito naikot. Samahan niyo ako guys, ikutin na natin itong aming ano garden, ano, may okra, may sitaw, ayun, may mga sitaw doon sa baba. So sakto nagpipitas sila ate. Uh, tara, samahan niyo ako. Yan guys, syempre mauna tayo dito sa mga ano nakaraan. Ito yung mga ano gabi, no? O puting gabi, ayan o. May mga laman na yan guys, hindi lang namin gina ano harvest agad. Tapos dito naman tayo guys sa ano, ayun o, sa taas. Yung gi-survey natin nakaraan, di ba maliliit pa yon. So ayan, lagpas na sa akin. Ayan, yung mga tanlad natin sa gilid, malalaki na. Yung mga kamuting kahoy. May mga gabi at yun yung mga tubo sa unahan ay matatangkad na. So dito lang tayo guys, mabilisan lang ito. May sigarilyas kami. Ayan o, sigarilyas. Hmm. May mga bunga yan guys. Bago pa lang yan nagsibunga, yan o. At ito yung hinarbisan namin nakaraan ng mais. Ayun, yung tundan, may ano na, may puso. At ito yung hinarbisan, ito yung sitawan na hinarvest nila mama nung ano, nung Biyernes. Ayan na, madami ng bunga agad oh. So pupuntahan natin yan. At ito nga pala guys, yung ano, yung okrahan. Ayan, kapipitas lang nila, hindi ko na naabutan. Ayan, mga okra yan lahat. At ito yung mga sitaw. So pasukin natin yan. Ayan. Ibig sabihin ngayon, namimitas sila, hindi pa sila dito nakaabot. Ayan, ang daming ano guys, so, ito yung tamang laki ng sitaw. Wala pa pala sila dito nakaabot. Nagpitas sila nakaraan Ng ano, marami yung napitas nila nakaraan. Ah, yung i-upload ko din yun. Kaya lang yung pagpitas nila hindi ko na-upload kasi gawa nga nang nandun ako sa Batarasa. Yung mga okra yan, okra yan. Tapos dito tayo magadaan guys sa ano, sa gitna. Papunta doon sa aming maisan. May mga mais naman kami. Bumubunga na. At saka sa taas, pupuntahan din natin. Ang daming bunga ng sitaw guys. Basket basket na naman ito sa ano, sa ilalim. Ayun, may na-harvest na pala sila ate. Puntahan natin. Grabe guys, ang daming bunga. Ayan. Salamat nga pala sa ano, sa mga subscribers at viewers. Yan, nagpitas sila doon, sila nga una nagpitas sa dating sitaw. Tapos ito may isang ano na sila dito, isang basket na na napitas. Ayun naman si mama nagtanim ng mais. Si papa ito may kamatis dito na ilang puno. Ayun. Tapos ito yung panibago naman ulit na sitaw. Punta doon. So ayun yung ano, mga mais na nagbubulaklak. May mga bunga na yun. Tapos doon sa dulo. Yan, tingnan natin sila kung paano sila mamitas. Hindi na ako tutulong. <clears throat> Wala na, saan na yun? Ayan o. Si ate. Nawala na, tumago. <laughs> Ayan yung isa kong ate oh. Ayan. Ayan, ang dami niyang ano. Matapos niya to pitas te.
Hmm?
Matapos niya pitas. Ayan guys oh. Ayan oh. Yun na si ate oh, kita. <laughs> Ka ano niyo man magpitas, kadaming iwan. Yan yung, ayan yung tinataniman ng ano, ng mais. Yan. Yan yung mga bagong tanim na saging. Nakaraan wala pa yan, ayan oh. Matataba na sila, malulusog. Tapos punta naman tayo dito sa taas guys. Balik tayo. <clears throat> At dito naman guys sa harap ng bahay, sa harap niya mismo ay ayan, may mga talong na siguro tatlong linggo na. Ayan oh. Mm.
May mga mais pa nga sa pagitan. Ayan, mga talong. Malalaki na, yun na, nagsimula na magbulaklak. Ang aga. Ayan, tapos dito tayo guys sa ano, sa taas. <clears throat> Harap to siya ng bahay. Ayan yung bahay namin na. Mm-hmm. Harap yan bahay. Ayan guys, oh. Um, bali ano din ito siya. Hybrid din ito. Ayan, maiksi lang siya pero malalaki yung puso. Hmm, lapad yan guys. Baka makatulong din ako dito mag-harvest kapag umalis na ako doon. Kasi ilang buwan lang din ako doon sa Bataraza. Alis din ako, maglilipat ako dito. Ayan. So guys, punta naman natin yung ano dito sa kabila. So dito na tayo guys. Ito nga pala yung ano, yung isang area ulit na mga mais. Ganun din, maiksi din siya. Ito yung mga sitaw dati oh. Maiksi na yung bunga. Wala kasi akong taga ano, tagahawak ng cellphone. Di saglitan ko lang ito vlog. I-survey kasi tagal na ako dito hindi nakasurvey. Mag isang buwan na. Hindi pa nakakita tingnan. Yan si Papa. May mga manok na ulit. Ayun, doon yung maisan sa kabila, sa baba.